Yes, good morning po. Today is the third day para ikatlong araw sa aming pagbakasyon dito po sa South Korea. At ngayon po ay ating ikalawang breakfast dito po sa lugar na ito. Tara, samahan niyo po ako para ipakita ko po sa inyo ang mga pagkain dito naman po sa tinitirhan po namin sa lugar na ito. Yay! Andito po tayo sa second floor. Ang kailangan po nila dito ay second floor, ang kanilang restaurant. At officially ay seven o'clock in the morning ang kanilang pagbubukas para po sa kanilang breakfast. Kaya naman, maaga ako. Ayan, oh. Dalawa, dalawa lang nakauna sa akin, mga bisita rin po dito sa hotel. Yung mga kasama ko pong pare, andun pa po sa taas, tulog pa. Maaga akong kumakain para sigurado. O, di ba? Pagpasok niyo po kanina dito, kailangan niyo po ipakita sa kanila ang mga tickets. Ticket doon na binibigay sa inyo ng hotel. At siyempre, ayaw ko muna ipakita yung ticket ko <clears throat> para hindi mo nakita yung barcode niya. Tara, samahan niyo po ako sa ating breakfast sa umagang ito. Ito po ang kanilang breakfast. Meron po silang ganito. Hindi ko po alam kung ano ito. Meron ulit na kimchi. Tapos hindi ko alam kung ano ito. At meron po ito. Siyempre, nasa Asia po tayo. Meron po tayong rice. Meron dalawang soup. Ito at saka iyon. <clears throat> Nakakatawa sa kanila, ito po ang kanilang itlog. Mukha pong pudding, di ba? At syempre, yung paborito ko, ito po, ang kanilang sausage. Ito parati ang aking pinapadami. Paborito ko kasi pangalawang ulam na po namin ito. Pangalawang breakfast, the same pa rin ang content. Pangalawang breakfast, kaya the same ang content. Meron din po silang tropical fruit, potato salad, at cabbage salad. Cabbage salad, potato salad, at saka tropical fruit. Siyempre dito tayo sa tropical fruit. Same din, meron silang cereals, meron silang milk, they have breads and butter. Ayan. Meron po ayan, no, nag-ooperate, automatic. At meron silang juice. Meron po silang coffee. Kanina doon po si Father Gerald. At ito po ang aking kinuhang breakfast. At ito naman po ang kinuhang breakfast ni Father Jerry. <laughs> Ang dami. Ito ang kinuhang breakfast naman ni Father Efren. Ha? <laughs> Anong pagalit. Hinampas ako. Ayaw na ipakita ang lahat. Ito po ang ating mga breakfast sa pangalawang araw dito po. Thank you. Uh, lahat naman po ito ay masasarap. Today is November sixth, is the same time birthday of Father Emil. Ito pang birthday boy. Thank you po. At kasama namin siya. O, di ba?